Kahulugan ng submarino sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang submarino ay kumakatawan sa isang debate sa isang tao, tulad ng isang pamilya, kasosyo o kapitbahay. Ang pinakamagandang gawin mo para hindi ka magkaroon ng alitan sa isang tao ay magkaroon ng mapayapang ugali. Dapat mong iwasan ang mga bukas na salungatan para gumaan ang pakiramdam mo at maiwasan ang mas malalang mga kondisyon. Ang submarino sa isang panaginip ay maaari maging isang magandang bagay dahil malalaman mo ang malaking pagkakataon upang mas makontrol ito. Maaari mong isipin na ang mga panaginip tungkol sa mga submarino ay masama dahil ito ay madalas na nauugnay sa mga damdamin sa iyo. Makakatulong kung sinubukan mong huminahon at mag-obserba mula sa ibang anggulo. Ang mga panaginip tungkol sa mga submarino ay maaaring maging isang babala upang mapabuti. Malalaman mo na maraming kahulugan ng mga submarino at panaginip ang nakasalalay sa kung anong nangyayari sa iyong pagtulog. Huwag kalimutan ang pinakamaliit na detalye dahil nakakatulong ito upang makakuha ng mga konklusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng submarino. Kapag nanaginip kang makakita ng submarino, ito ay isang senyales na maaari kang masangkot sa isang debate sa isang tao. Marahil sa isang tao sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa makatuwid, mas mahusay kang magkaroon ng kontrol sa iyong mga salita at kilos. At ito ay magiging mas kapaki-pakinabang upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan sa isang tao at mamuhay ng maayos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumulubog na submarino. Ang submarino na lumulubog sa isang panaginip ay sumisimbolo na ang mga panloob na bagay ay hindi maayos. Nahuhulog ka sa pinakamalalim na damdamin. Kailangan mo maging maingat dyan dahil ang pag-iwan dito ay maaaring magdulot ng depresyon o mga psikolohikal na problema. Ang panaginip ay nagpapakita rin ng isang kadyat na pangangailangan upang talunin ang iyong mga damdamin upang mabuhay ng maayos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang submarinong periscope. Kapag nanaginip ka makakita sa pamamagitan ng periscope, naunawaan mo ang pagbabago sa maling direksyon dahil sa madilim na damdamin. Ang iyong buhay ay nagbago at ito ay kamangha-mangha. Ang panaginip na ito ay isang babala para sa iyo upang matuto ng higit pa tungkol sa mga damdamin ng tao, lalo na sa iyong sariling mga damdamin. Kailangan mo maglaan ng oras at kalmado ang iyong damdamin para ayusin ang iyong sarili para magbago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa submarino. Kapag nanaginip kang makasakay sa submarino, ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagpapabaya na nagiging sanhi ng panloob na salungatan at kailangan mong alisan ng takip ito. Makakatulong kung naghahanap ka ng isang bagay na nakakaabala sa iyo o isang bagay na nagdudulot ng salungatan na ito. Ang mga submarino sa panaginip ay kumakatawan sa mga damdamin. Sa makatuwid, dapat mong kontrolin ang iyong sarili. Kung maglalayag ka gamit ang isang submarino, ito ay nagpapakita ng paglalakbay na iyong nararamdaman ngayon. Ang ilang mga sitwasyon ay lilitaw sa iyong buhay na pinipilit kang galugarin ang iyong mga damdamin at ang mga nakalimutan. Ang sitwasyon ito ay lalabas bilang pag-aaral at mga hamon na magbibigay sa iyo ng kaalaman. Kapag napanaginipan mong maglakbay sakay ng submarino, ito ay nagpapahiwatig na makakatanggap ka ng mga balita na nakakadurog ng iyong puso. Ang mga paparating na balita ay mangangailangan ng mga aksyon na hindi mo pa nararanasan. Makakatulong kung meron kang isang mature na saloobin na may karunungan sa mga damdaming hindi mo napansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang submarino. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang sirang submarino, ipinapakita nito ang salungatan sa iyong personal na buhay. Pakiramdam mo ay hindi ka pinapansin ng ibang tao at nagdudulot ito ng emosyonal na kaguluhan. Makakatulong kung natutunan mong harapin ang mga hindi inaasahang damdamin at mga sandaling ito. Magkakaroon ka ng higit na kontrol sa kung ano ang iyong nararamdaman at kung ano ang iyong ginagawa.